Everyone, my name is Nonalyn C. Malayas, a third year student of Business at Entrepreneurship. So, nandito po tayo sa bodega po ng business owner na si Sibio and Roda Salibio. So, dito po nilalagay ang mga nyog once na natapos na siya ng process. Dito po dinadala ng mga magsasaka upang kiluhin at ibenta para po mabigyan sila. So, narito po tayo. Magandang hapon po. Bago po tayo magsimula, maaari po bang magpakilala po kayo?
Ako pala si Roda Rasgo, taga Buruanga.
Okay po. So, maraming salamat sa pagpapaunlak ng aking interview. So, una ko pang katanungan ay ano ang iyong negosyo at paano po ito nagsimula?
Ang negosyo namin po ay buy and sell ng kopra. Nagsimula ito noong year 2008.
Bilang isang social entrepreneur, anong suliranin sa lipunan na iyong natugunan sa pamamagitan ng iyong negosyo?
Sa katunayan, malaking ano, ang negosyong ito ay malaking tulong din, especially sa mga client namin kasi ito yung ginagamit nila. Karamihan dito kasi ay nagkokopra. So, ginagamit nila yan para mapag-aral ang mga anak nila. Sabihin na sa pamamagitan nito, magkakaroon ng edukasyon ang mga anak nila.
So, sa pamamagitan ng negosyo ni Ma'am Roda ay natugunan ang edukasyon at ganoon na rin yung kahirapan. Ano ang naging inspirasyon mo para itayo ang negosyong ito?
Actually, eh, hindi naman ito binalak namin na ano, na itayo kasi at that time may trabaho naman yung asawa ko. Kaso parang siguro leading na ni Lord na ang una kasi na ano na inalok ng ganito eh, yung brother niya. Kaya lang ayaw ng brother niya. So siya na lang yung nag-take over. At naisip din namin na maganda din itong ano na way para magkaroon kami ng extra income.
Ano ang naging epekto ng iyong negosyo at serbisyo sa komunidad? So kung makita mo ngayon, ano na yung naging epekto nito sa buhay ng mga magsasaka o ito sa komunidad natin, sa paligid natin? So yun na nga, nasabi mo kanina na nakatulong ito sa edukasyon at kahirapan. So kung makikita mo ngayon sa paligid natin, ano yung naging changes sa buhay nila?
Buhay ng ibang tao.
Oo, opo, sa pamamagitan ng iyong negosyo.
Siyempre nakakatulong din sa kanila financially.
Mm.
Oo, unang-una financially, siyempre yun naman talaga ang pinaka main goal na magkaroon sila ng income.
Oo, sa pamamagitan ng negosyo. Tapos, kahit papaano tinutulungan din namin sila na binibigyan namin sila ng incentive 'pag nagdadala sila dito ng mga kopras. Para hindi lang kami ang kikita, at the same time sila din. Especially ang mga tricycle at motor driver. Oo.
So isang patunay na si Ma'am Rhoda ay isang social entrepreneur dahil hindi lang siya nakatutok sa kanyang kita, kundi gano'n na rin siya ay tumutulong sa ibang tao sa pamamagitan ng kanyang negosyo.
Hmm.
Paano po ninyo natitiyak na sa pamamagitan ng kumikita rin kayo ay nakakatulong kayo sa ibang tao?
Give and take 'yan kasi, yung mga nagdadala sa amin ng kopra, halimbawa yung mga tricycle driver, yung mga motor driver, siyempre sila yun din yung nagbibigay sa amin ng mga ano, ng mga client, mga suki. So, kung hindi dahil sa kanila, siyempre wala rin kaming kikitain. So, binabalik lang namin sa kanila kung ano yung tinutulong nila sa amin. Oo, para hindi lang kami yung kikita, sila din.
Ano ang pinakamalaking hamon na hinarap ninyo bilang isang negosyante?
Ah, marami kasi may mga kompetensya na sinisiraan ka tapos kung ano-ano yung mga black propaganda. <laughs> Oo, para hindi pumunta sa'yo yung mga tao. Pero, naniniwala naman kasi ako na sa lahat ng bagay kapagka ang negosyo mo, kahit sa negosyo o kung ano mang ginagawa mo, kapagka kinumit mo kay Lord, talagang hindi ka niya pababayaan.
Amen.
Oo, bibigyan at bibigyan ka niya ng mga kliyente kahit na marami pang kompetensya sa paligid.
Bilang isang social entrepreneur, ano po yung mga ipapayo nyo sa mga gusto palang magsimula ng business?
Hmm. Ang unang-una siyempre sa bawat gawin mo dapat i-ano mo, ipag-pray mo na 'yan ba talaga yung leading ng Lord na business tapos i-commit mo sa Kanya. Hindi ka lang umasa sa sarili mong ano, kakayahan. At saka pangalawa is dapat magkaroon ka ng magandang relasyon sa mga tao, sa paligid, sa community at sa mga kliyente mo. Hindi lang yung sarili mo yung iisipin mo kung paano kumita ka, dapat maging fair at honest ka sa lahat ng gagawin mo.
Yun po, napakahalaga no, narinig natin. I-commit po natin lahat ng ginagawa natin sa Panginoon para po ang lahat ng plano natin ay mag-success. Huling katanungan po, Miss Rhoda. So ano po ang mga plano ninyo after 5 years sa inyong business?
Siyempre kung i-allow ni Lord na ano mag-expand, eh, mag-i-expand, gano'n. Pero sa ngayon hindi pa namin nakikita dahil mas siyempre may mga hindi naman lahat ng kita, eh, hindi mo magagastusin especially sa pag-aaral ng mga anak namin ngayon. So, eh, bahala na si Lord kung magkaroon ng time na maka-expand at lumaki yung business. Kasi
Isang napaka masarap na usapan, magandang ideya mula sa isang social entrepreneur. So, Ma'am Rhoda, salamat po sa pagpapaunlak ng iyong interview.
salamat.
Napakasaya po ng aking puso kasi po isang social entrepreneur tuturing na isang napaka
Mabuting social entrepreneur.